Hello mga sir, ngayong araw na ito meron tayong Aerox V one na merong issue. Issue niya is Horror twelve. Error twelve mga sir. Medyo sunog yung panel. Pero makikita niyan, ayun, twelve. Yung ganito pala mga sir, nare-repair yan ha. Hindi ibig sabihin niya nagpapalit kayo ng L C D. Meron lang pong polarizer film na binibili or meron mga gumagawa niya nasa one thousand, one thousand five hundred. Dito sa Speed Up Garage, di kami gumagawa niyan. Pero nare-repair ulit yan. Okay, error twelve. Diretso tayo dun sa issue. Error twelve dito sa Aerox V one. Si Pots gumagawa. Pots, basic, basic lang yan.
Shout out, mga basic kay Ser Mel.
Basic lang yan. Ito, ang issue talaga niyan is yung stator. Okay? Yung nandito sa ilalim ng radiator fan, meron tayong coil assembly doon, ang tawag doon is stator. Tapos meron po siyang connection. The usual connection nito, meron lang siyang adapter dyan. Ito, na-repair na to before. Mukhang nasunog ulit, kaya nag-error twelve. Issue ng error twelve mga sir, pwede po yan dito sa adapter nyo rito. Pwede rin po yung tinatawag na pulser niya. Nasaan ba yun? Yung maliit na wire. Yan, ito, ito pong maliit na wire na yan. Galing po sa stator yan. Pwede rin po yan yung issue. Tapos, pwede rin po saan pa, yung isa.
Sa dito, sa E C U.
Uh, meron kasing connection yan dito sa ilalim ng E C U. Coming from this dugtong, diretso dun sa loob. Minsan dun rin po nagkakaroon ng sunog. At ang pinaka worst case natin po, ano yung worst case scenario pag error twelve tapos wala dun lahat? Ano?
Stator. Tsaka E C U.
Hindi, bukod doon. Makina.
<laughs> Makina.
Makina. Ah, pero tama ka doon, tama ka doon. Pwedeng sira yung stator. Pag nagpalit ka ng mga connection dito, connection doon, tapos wala pa rin, palit ka ng stator, subukan mo. Pag bago stator mo, wala pa rin, palit E C U, manghiram ka muna. Pag wala pa rin doon, ikutin mo yung makina mo. Baka uh, nahirap na hirap lang umikot yung makina kaya na error twelve. Minsan pag tukod yung valve, minsan pag mali yung kabit ng magneto oil seal. Maraming cases, pero tingnan natin kung ano yung pasok na criteria rito sa Aerox na to, mga sir. Papakita ko sa inyo yung stator na brand new, uh, para dun sa mga may issue rin dito sa Aerox V one. Ano yung difference nung binibenta namin dito dun sa original na stator ng Aerox na ganito. Ah, tingin ako stator. Naka na. Labas ko to, pakita ko sa inyo. Ito yung code niya mga sir, B sixty-three H one four ten. Screenshot nyo na lang. Okay. Ano ang kinaibahan nitong stator na to kaysa dun sa stock na stator na? So ito yung bagong stator. Pakita ko lang sa inyo kung ano yung difference niya. Pots, pakihawak ka dito. Idiin mo lang yung stator kunyari dyan sa radiator. I, ano, larga mo yung wire.
Yan. Ganyan, okay? So yung harness po niya, hindi na po kayo magkakaroon ng dugtong dito as compared to your stock, yung original. Ito po, kakabit natin dun sa chassis, nakapasok sa loob. Ito po ay diretso na sa E C U. So hindi na po siya prone, mabasa, katulad ng original nyo. Yung mga last generation kasi ng Aerox V one, sila yung nagkaroon ng ganitong stator. Ayan, meron po tayong stock na ganito, mga limang piraso pa po. Para sa mga gusto magpalit ng bagong stator at may issue to na talaga. At may issue na talaga sa stator nila. Magkano to?
six five.
six five malala.
Kati sa bulsa.
May mga pagkakataon rin mga sir. Lalo na sa N MAX V two, V two point one, yung mga bagong labas sa kasa, two thousand, three thousand odo, namamatayan na agad sila. The usual issue nila ay yung tinatawag na C K P sensor. Ito po ay nakapatong sa ibabaw. Yan. Hindi po kayo nakakabili ng ganito sa Yamaha ng C K P sensor lang. Kaya, mahirap mag-order. Ang bibili nyo talaga, buong stator. Pero soon, magkakaroon ako ng stock nito, pero replacement brand lang. Instead na bumili kayo ng bagong stator, uh, try natin yung mga may issue na papasok dito sa shop. Kung baka ito lang issue nyo, nasa one thousand three hundred fifty lang yung mabibili kong replacement na ganito. Kaysa bumili kayo ng bagong stator. Yan mga sir, natanggal na natin yung M C four connectors niya. Mapapansin nyo dito na bloated na siya. It means na nasunog to sa loob. Isa, ito dalawa, yung isa hindi eh. Isa malinis. Ayan oh. Dapat ganito lang yan eh. Yan. So pinalitan na natin siya ng bago ulit. Check natin kung okay na siya after. No, Pots. Andar ba yan, Pots?
Ah, to sir.
Andar ah.
Sana.
Testing tayo mga sir. Pag unang ignition nyo yan, pagka key on nyo, may error twelve pa rin yan. Pero dapat mag-start na siya. Sige, subok. Ayan, sinasabi ko sa inyo, may error twelve pa rin. Pero dapat mag-start na. Ano? Mali wire mo eh. <laughs> Okay.
Colorblind eh.
Okay na mga sir. Nag- Mapapansin nyo na wala na rin yung error twelve and gumagana na siya. Okay.
Ligtas sa gastos!
Ligtas sa gastos. Hindi palit stator. Ayan mga sir, job done na naman tayo dun sa isang Aerox V one natin dun. Tandaan nyo yung steps dun sa error twelve mga sir. Ha. Unang-una nyong i-check is yung connection dun sa likod or sa taas ng radiator nyo. The usual issue niyan is nagkakaroon ng sunog dun sa connector na yon. Pangalawang gagawin nyo is tanggalin nyo yung uh, magneto. Tingnan nyo kung tumatagas naman yung langis dun sa magneto oil seal. Kasi pag madumi yung inyong stator, magkakaroon din po kayo ng error twelve. Pangatlo, titingnan nyo ngayon yung linya.
Papunta ron sa E C U. Yung socket din sa E C U, minsan doon rin nagkakaroon ng sunog yon. Ngayon, pag na-check nyo na yon lahat, the usual kasunod na issue is palit stator. Pag hindi pa rin nag-start, palit E C U. Check nyo muna yung E C U, manghiram kayo. Pag hindi pa rin nag-start, check nyo yung makina nyo, baka mahihirap siyang paikutin. Nahihirapan yung motor nyo na paikutin yung inyong starter. So yun mga sir, another job done. Yes sir. See you tomorrow. See you next vlog. Yes sir.